Lead me where my trust
Uy, kukuha muna ako ng kalakal. Wala kasing bigas sa bahay. Uy, sakto may tao. Kuya, pwede po ba makahingi ng konting barya? Pangtulong lang po.
Take me deeper than
Uy, may bata dito. Tara, banatan natin. Kunin natin yung pera para may pamerienda tayo.
Sige.
In the presence of my Savior.
Kuya, wag po. Pambili lang po namin to ng bigas. Kuya, wag po. Pambili lang po namin to ng bigas. Ah, kuya, wag po. Ah, kuya, wag po. Uy, nakita mo yun? Kinuha yung pera ng bata. Tara, puntahan natin.
Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith would be made stronger.
Uy, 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 balik niyo yung pera ng bata. Di niyo ba alam, pambiling bigas yun? Nagugutom kaya sila.
Mali yung ginawa nyo.
Trust is with
Uy, balik niyo na yung pera ng bata. Ano nga yung pera?
Uy, wag na kayong babalik.